Good morning guys. So ngayong maulan na umaga ay harvest tayo nitong dahon ng pako. So ayan, madami na siya. Actually kung nakikita nyo, ayan, medyo magugulang na yung iba. Ah, pero putol na yung dulo. Ah, kinuha ko na yan, no. So sa pag-harvest po nito ng pako, ah, pagka yung may ganito na ho, aba, nakalaki na na ganyan, pwede nyo pa naman din po kunin yung parting uh, dulo niyan, yung parting uh, uh, malambot. So, ma, pwede nyo pa po isama yung sa iluluto nyo. Kung, kung tingin nyo mahaba na katulad do ito, ayan, medyo magulang na, pero ayan, malambot pa tong parte na to. Ah, bata-bata pa, pwede po niya pandagdag-dagdag natin. Pero pagka mga ganito na siya, nakalaki na na ganito, hindi na ho yan ubra, matigas. Makunat na ho kainin yan. Oh, ito, kunin natin. Ito, katulad niya, ayan. Ito, malambot pa. Pwede pa natin kunin yun. So, ito kaya medyo nakalaking ganito yung mga dahon niya kasi ilang araw po tayong uh, hindi nag-harvest ng ano, dahon. So, ayan, medyo madami-dami. Ito, nakakuha na kasi ko kanina ng konti. Ayan, so dagdag natin yun dyan. Oh, so, ito, ayan. Ayan, itong parte na to ng dulo na to. Ayan, malambot-lambot pa. Ayan, kusa, kusa siya natanggal. Oh, ito po, gaya nito. Ayan, malambot-lambot pa to. Ayan, atin yan. Hindi ko kasama yan, no? Hindi ko yan, ano. Ah, pako, ano po yan? Ah, tawag ito, malunggay. Baka akala nyo, eh, it's a prank po yan, it's a prank. Ayan, oh, ito. Ayan, dami-dami niya. Ayan. Oh.
So ayan, medyo nakadami-dami po tayo ngayon ang harvest natin na ano, na pako guys. Ayan. O, tingnan nyo. O, madami yan. Kung sa order to, na kuha natin na to, pang dalawang order na po to. Pagka na ayos na natin yan, naisip na natin ng ano, dalawang order na po yan ng ah, pako salad. So ayan guys, so nakita nyo yun, medyo malalaki ngayon. Kung biglang kumapal yung ano natin kasi napalitan na. Tas ayan, marami siyang tubo na bagong mga maliliit. Teka lang, patay muna natin yung higat. So marami po siyang marami po siya nagsibulan dyan ng mga maliliit. Ayan o. Oh. Kita nyo, ayan o. Ito, ayan o, mga maliliit. Palibasa kasi nag-uulan. So marami siyang or naglabasan ng mga suhi na ano, na pwede nating i-transplant pagka medyo lumaki-laki na po sila. So yan po muna ang update natin dito sa ating tanim na pako, at sana nagustuhan nyo yung pag-harvest natin. At yan po, uh, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta at ayun po ang ano natin. So fresh veggies lang po tayo. Happy eating po. God bless po.